Sa isang bansang puno ng pagsubok at sakripisyo, ang tagumpay ay tila pangarap lang para sa ilan. Ngunit sa likod ng bawat pagod, may kwento ng pagbangon. Kilalanin natin ngayon ang dalawang Pilipinong matapang na sinuong ang lahat ng hamon sa buhay, isang magsasaka at isang dating simpleng tao na nagpapatunay na ang sipag at tiyaga ay tunay na puhunan sa tagumpay.
Magandang araw po. Ako po si Irish Razalan B. Ubaldo, isang third year college student mula sa Bulacan Agricultural State College at isang business owner. Bilang isang mag-aaral, syempre po mahirap sa akin na pagsabayin sila, ngunit ginagawan ko po ito ng paraan sa pamamagitan ng pagkakaroon ng tamang time management at pagkakaroon ng disiplina sa aking sarili na gawin ang aking mga gawain sa pag-aaral sa tamang oras upang pagtapos po noon ay matutukan ko naman ang aking negosyo. Nagsimula po ito noong nagkaroon po ng pandemic, apat na buwang nawala ng trabaho ang aking tatay at naisip ko po na para makatulong, mag-start po ako na magtinda online para magkaroon ng kahit papano ay konting kita. Noong nagtagal po, nagkaroon na ng trabaho ang aking tatay, pero po dahil na-enjoy ko rin ang pagkakaroon ng munting negosyo at pagkakaroon ng konting kita, tinuloy-tuloy, tinuloy-tuloy ko na po ito. Um, ang sakripisyo po na hindi ko makakalimutan sa pagkakaroon ng negosyo ay unang-una po syempre yung mga araw na kailangan kong mamili kung uunahin ko ba yung pagpasok ko o yung pag-aasikaso ko sa negosyo ko. Syempre po may mga araw na darating ako sa puntong kailangan kong umabsent kasi may kailangan asikasuhin sa mga supplier, sa pag-pick up ng mga paninda o sa pagkakaroon ng de- deliver. Hindi hindi ko po yun makakalimutan kasi po sobrang hirap ng mga araw na hindi ka makapili kung ano yung uunahin mo. Pero dahil nga po tinutulungan ako ni Lord at, at uh, nagagawa ko naman on time yung mga ano ko, napagsasabay ko pa rin naman po sila. Ang aking mapapayo lang po sa mga nangangarap din tulad ko ay huwag po tayong matakot na mag-try, na mag-take risk kasi po dyan magsisimula lahat. Yung mga maliliit mong hakbang, dyan magsisimula lahat ng mga Pagtupad mo sa malalaki mong pangarap. Kasi po kung hindi ka magsisimula, paano kayo magkakaroon ng progress? Paano ka makakarating doon kung hindi mo sisimulan? Huwag kang matakot kasi lahat naman tayo nagkakamali, lahat tayo pwedeng matuto. Kung magkamali ka man ngayon, gawin mong inspirasyon yon para mas maging maayos yung mga gagawin mo sa susunod. Yan lang po.
Napakasakit isipin na sinasabi ninyong lahat, bayani kami. Pero nasaan? Itinuring nyo kaming bayani pero kinalimutan kami. Limot na bayani kami. Di po ba? Limot na bayani na po kami, Mister Chair. Kaya po, nasaan ang hustisya? Bibilhin ang aming palay, walong piso, sampung piso. Kumain ka sa Jollibee, kumain ka sa McDo. Magkano ang isang kakapiranggot na kanin? twenty-five? Eh kung isasaing nyo yung isang kilo, gaano karaming twenty-five pesos yon? Hindi po ba, Mister Chair? Kaya po nasaan ang hustisya sa aming mga magsasaka?
Nandito tayo ngayon sa Barangay Sakdalan sa San Miguel, Bulacan, at kung makikita ninyo dito sa aking likod ay bitak-bitak na ang lupa dahil sobrang tuyo na ang mga palayan dahil sa El Nino. Itong bayan ng San Miguel ang isa sa pinakamalaking pinagkukuhanan ng palay sa buong lalawigan ng Bulacan. Pero meron silang malaking problema ngayon dahil halos kalahati ng kanilang mga palayan ay natuyo na at nasira na yung mga nakatanim na palay dito. Umaabot sa one thousand four hundred na ektarya ng mga palayan ang uh, nasira dahil sa El Nino. Paliwanag ng Provincial Agriculture Office ng Bulacan, maagang natuyo yung pinagkukuhanan nila ng tubig kaya maaga din naputol yung irigasyon dito. Sabi ng mga nakausap natin na mga magsasaka, hindi nila alam kung paano sila babawi dahil marami sa kanila ay nangutang lamang para makapagtanim. Umaasa sila na mabibigyan ng tulong ng national government para makabawi sa kanilang kabuhayan. Yung mga nakausap natin dito, tatlong ektarya ang uh, papalayan pero wala na silang maisasalba, wala rin silang aanihin, wala rin silang inaasahang kita. Aasa na lamang sila na makapagtanim ulit pagdating ng Hunyo.
Siya si Tatay Virgilio Centeno, isang magsasaka at halos tatlumpu't limang taon na ang kinabubuhay ay ang pagsasaka. Ayon kay Tatay Virgilio, napakaraming pagsubok na mga kinakaharap ng mga katulad niyang magsasaka. Ang pabago-bagong sistema ng kalamidad ang isa sa mga problemang kanilang kinaharap, hindi lamang para sa kanilang mga pananim, kundi para sa buhay ng kanyang pamilya at ng buong bansa. Ayon rin kay Tatay Virgilio, bilang isang magsasaka ay kailangan may puso at pagmamahal sa kanilang trabaho dahil ang pagmamahal na iyon ang makakatulong para makaahon sa mga oras ng kalamidad na kanilang nararanasan. Bilang isang magsasaka, saan nga ba kumukuha ng lakas ng loob ang mga katulad ni Tatay Virgilio?
Sa pamilya.
Pamilya ang matatag na sagot ni Tatay Virgilio na kanyang ginagawang inspirasyon sa kabila ng mga kalamidad at mga problemang kinakaharap bilang isang magsasaka. Kaya ipagmalaki at mahalin ang magsasaka ng ating bansa.